Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa bagong desisyon sa kaso ng MWSS versus Provincial Government of Bulacan. Pinagtibay ng Korte Suprema ang desisyon na hindi kailangang bayaran ng MWSS ang Bulacan para sa tubig ng Angat Dam. Pinagtibay ng Korte Suprema ang desisyon nito na hindi kinakailangang ibahagi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System, MWSS, ang mga nalikom nito mula sa paggamit ng Angat Dam sa pamahalaan ng Bulacan. Sa isang resolution na isinulat ni Associate Justice Henry Jean Paul Inting, itinanggi ng Korte Suprema en banc ang motion for reconsideration na inihain ng Provincial Government of Bulacan, Bulacan Government. Hiniling ng gobyerno ng Bulacan sa Regional Trial Court na pilitin ang MWSS na bayaran ang bahagi ng lokal na pamahalaan para sa paggamit ng MWSS ng mga yamang tubig na nagmumula sa Angat Dam. Pinagbigyan ng RTC ang petisyon, na pinagtibay ng Court of Appeals. Nagdesisyon ang Korte Suprema na pabor sa MWSS, na humantong sa paghahain ng kasalukuyang motion for reconsideration. Sa pagtanggi sa mosyon, inulit ng Korte ang mga kondisyon para sa isang local government unit, LGU, na magkaroon ng karapatan sa bahagi sa paggamit ng pambansang yaman. Isa, ang pambansang yaman ay bahagi ng likas na yaman. Dalawa, ito ay nasa loob ng teritoryo ng LGU, at tatlo, ang mga nalikom ay dapat magmula sa paggamit ng naturang pambansang kayamanan. Ang unang kondisyon ay hindi natugunan sa kasong ito dahil ang tubig na na-impound sa Angat Dam ay hindi na itinuturing na likas na yaman. Nakuha na ito mula sa natural na pinagmulan, ang Angat River, ng National Power Commission, NPC. Kapag naalis ang tubig sa likas na pinagmumulan nito, hindi na ito magiging bahagi ng likas na yaman ng bansa at nagiging artificial at gawa ng tao sa katangian. Naniniwala ang korte na tanging ang NPC, na nagpapatakbo ng Angat Dam para sa pagbuo ng kuryente, ang kasangkot sa pagkuha nito. Dahil ang pananagutan para sa pagbabahagi ng pambansang kayamanan ay nasa direktang tagabunot, ang NPC ang may pananagutan sa pagbabayad sa pamahalaan ng Bulacan, at ito ay sumusunod sa obligasyong ito. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.